Ang init. Parang tagsibol na. <laughs> Masaya ka. Ayaw mo kapag malamig, hindi ba? Amedeo? Merong condor. Ayos lang yan. Hindi ka niya lulusubin kapag nandito ako sa tabi mo. Sige, diretso lang, Losyang. Hmm, limang araw pang biyahe. Wala ditong panuluyan. Meron pang pagkain. Amedeo! Dalawang kain lang kada araw. Ah? Yeah! Kumusta po? Gaano kalayo ang panuluyan dito?
Oo. Malapit na, makikita mo mamaya. Ikaw at ang buriko mo ay mukha namang maayos pang lagay. Maganda ang panahon kaya sigurado pwede kang dumiretso na lang sa susunod na panuluyan.
Salamat!
Saan ka ba pupunta?
Sa Tucuman!
Mag-iingat ka ha!
Ngayon ka palang nagpunta dito?
Oh, Uncle, papunta po ako sa Tucuman.
Tucuman, matutulog ka ba dito ngayon? May bakante pang kwarto, dalawang piso ang bayad.
Kasi papunta ako sa susunod na panuluyan.
Sa susunod, nagbibiro ka ba, bata? Isang araw kang sakay ng kabayo para umabot doon. Mukhang pagod na ang buriko mo.
Oh, magkano po ang ubas?
Singko kada bigkis.
Salamat!
Bata, teka lang muna. Bahala ka.
Losyang, bilisan mo! Kailangan umabot tayo sa panuluyan bago magabi. Naku, Losyang! Kailangang magmadali, baka abutan tayo ng gabi dito. Ang pakiramdam ko sa takbo natin ay parang hindi na tayo aabot nito sa bundok. Ah! Uy, anong problema, Losyang? Bilisan mo na, Losyang! Isang buong araw ang kailangan para umabot tayo sa panuluyan! Ah! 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 Ang tinapay namin! Mmm, Losyang, talaga palang gutom ka na. Oh. <laughs> Sige. Relax ka lang dyan. Hahanap tayo ng malambot na damo para sa'yo. Tama kaya itong dinaraanan natin? Huwag mong sabihin gutom ka na naman, Losyang. Pero kailangan talagang magmadali.
Mm, talaga namang problema ka. Ah, nagugutom ako. Mm, ang lamig. Tara na, Losyang. Maghanap na lang tayo ng damo sa daan. Matutulog na tayo ngayon sa lugar na ito. Ah! Ah! Losyang, saan ka pupunta? Bumalik ka dito! Puno! Damo! Ligtas na tayo! Ligtas na tayo! First time nating magka-camping. May tubig dito at damo. Papunta sa Bahia Blanca, may mga kasama tayo sa biyahe. Losyang! Losyang! Lako, nasaan na siya? Losyang! Oy! Losyang! Grabe ka, pinakaba mo ako. Paano kung nilapa ka ng Fuma? Ah, gutom na ako. Ito na ang huling pagkain namin. Dapat kumain. Eh, bakit ba sobrang lamig? Ah, ay, talagang sobrang pagod na pagod ako ngayon. Ah, ah.
Ah. Ay. Tiyo! Tama pala yung may-ari ng tindahan. Dapat talaga may bubong ang tulugan pagdating ng gabi. Ah, ano yan? Pwede kayang kainin? Ah. Mm. Nakakainggit naman sila. Ay. Mama ko. Ah, sige, tara na, Amedeo. Losyang!
Ay, kanervyos. Sige, umalis na tayo. Ang takaw mo. Buong araw ka na lang kumakain. Losyang, halika na. Mm. Ah, ano bang problema mo? Ah, pwede ba? Alis na tayo. Pakiusap, salamat sa'yo. <laughs> Tara na, Losyang. Uh, ah, ah! Aray ko! Ang sakit nun! Losyang, pabigla-bigla ka naman kung huminto. Ah, oh, may bahay. Kaya pala, gusto mong sabihin na may bahay pala. Sorry na, Losyang. Oh! Uncle, may pagkain ka ba? Pwede bang humingi?
Ha?
Sobrang gutom na ako.
Bata, saan ka nanggaling?
Sa Cordoba, papunta ako ng Tucuman.
Ah, kung gusto mo kumain, pumasok ka lang at kumain ka doon. Pero konti na lang yon.
Oh?
Gusto mo pa bang bumaba ako? Pumasok ka na lang kasi.
Oh, opo, salamat po. Kumain ka muna ng damo, Losyang. <laughs> Ah, pwede bang kainin ng tinapay? Oh.
Oo, oh, ubusin mo na yung tinapay.
<laughs> Salamat po.
Hmm.
Mm.
Saan ka ba nanggaling?
Nanggaling ako ng Cordoba. Malayo pa ba ang panuluyan dito?
Oo, dumiretso ka lang.
Bago po ba magdilim, maabot ako doon?
Siyempre, kahit mabagal ka, darating ka doon bago pa magdilim.
Ayoko nang matulog sa labas ulit. Gusto ko namang matulog ng maayos sa panuluyan mamayang gabi.
Mas maganda nga kung ganon. Kahit malapit na ang tagsibol, talagang malamig ang panahon ngayon sa gabi. Meron pa yata ako natitirang karne sa loob ng kalan.
Uncle, wag na po. Maraming salamat.
Hindi, basta dalhin mo ito. Kainin mo sa biyahe.
Wag, kasi ako'y...
<laughs> Huwag ka mag-alala. Di naman kita sisingilin kahit singko. Sige na, inumin mo na ito.
Salamat, Uncle. Ah, sarap!
Mabuti kung ganon. Lahat alam kung saan ang pabrika ng asukal sa Tucuman. Ha? Galing kang Cordoba sa kanyan?
Hindi. Ang amo ng mga karomata ay binigay yan sa akin doon sa sangandaan papunta ng Tucuman.
Hmm. Mukhang dalawampung taong gulang na siya. Ganyan ang kalimitang edad nila.
Sobrang tanda na ba siya? Kaya pala ang tawag nila sa kanya ay Losyang.
Losang? <laughs> Tama yon. Mas matanda pa siya sa'yo. Alagaan mo siya mabuti.
Kaya pa kaya niyang umabot sa Tucuman?
Hmm? <laughs> Ang mga buriko kahit matanda na ay matibay pa. Mukha namang malusog itong si Losyang. Sa liit mo, parang langaw ang pinapasan niya habang naglalakad siya sa kalye. <laughs> Pasensya ka na.
<laughs> Ang galing! Inaasahan kita! <clears throat> Uncle, maraming salamat po ha.
Ayos lang yon.
Sige, paalam!
Mag-iingat ka.
Paalam!
Matanda na ang burikong yon. Sana kaya siyang dalhin nun hanggang sa Tucuman.
Losyang, anong problema? Ayos ka lang ba, Losyang? Kaya mo yan! Ah, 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 naku, Losyang! Kaya mo yan, Losyang! Sige, tumayo ka!
Oh, ah! Losyang! Losyang! Nagugutom ka ba? Ah! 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 Bumangon ka! Bumangon ka, Losyang! Tinapay! Sige! Tama! Tubig! Kailangan kumuha ng tubig! Amedeo! Samahan mo si Losyang! Losyang, uminom ka! Losyang! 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 Patay ka na ba, Losyang? <laughs> Patawad! Hindi kita dapat masyadong pinagod! <laughs> Losyang, patawad!
Paalam na, Losyang.